Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, June nineteen, twenty twenty-five. Meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. Itong money oil ay malakas pong mag-attract ng swerte sa sugal, kahit ano pong uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan na cleanse, bless, and ritualize po para ito po ay mas lalong mabisa. So kung gusto niyo pong umorder at wala pa po kayo nito ay mag-P M lamang po kayo sa akin. Pwede niyo po akong i-message sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At anyway, kung meron naman po kayong mga favorite lucky number na lagi niyo pong pinapangalagaan, na lagi niyo pong tinatayaan, subukan niyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, ngayon ang araw mo at ang ilang araw na darating ay para pa rin sa'yo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon at ngayon mo na simulan ang muling pagpapayaman. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, nineteen, twenty-three, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Taurus, tapang lang naman ang iyong kailangan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-eight, thirty-four, thirty-six at forty-three. Para sa mataong Gemini, babaliwalain mo ang mga payo. Ipagpaliban mo muna ang proyektong gustong-gusto mo. Ang masayang balita ay nagsasabing tama ang gagawin mong pikit matang pagsugod. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-one, twenty-three, thirty-two at thirty-eight. Para sa mataong Cancer, huwag kang umiwas. Malakas ka ngayon at papalakas ka pa ng papalakas. Ang dapat umiwas ay ang mga nag-aakalang mahina at hindi ka buenas. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty-two, twenty-six, twenty-seven at forty-five. Para sa mataong Leo, hindi bingi ang langit sa mga kahilingan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, nineteen, twenty-two, twenty-nine at thirty-two. Para sa mataong Virgo, magugulat ka ngayon dahil ang hindi mo nagawa sa nakaraan ay magagawa mo na. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, seventeen, twenty, twenty-three at thirty-one.
Para sa mga taong Libra, muling mangyayari ang senaryong mapupunta sa iyo ang ayaw mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, twenty-two, twenty-four, thirty-three at thirty-six. Para sa mga taong Scorpio, lalabas ang lakas ng iyong loob na matagal nang natutulog. Mararamdaman mo na ang mga imposible noon ay imposible na ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, twenty-six, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, sumabay ka sa takbo ng panahon upang hindi ka mapag-iwanan. Huwag kang mag-alala dahil ayon sa kapalaran mo, mapapasayo pa rin lahat ng sarap. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-three, twenty-five, thirty-four, forty-eight at forty-three. Para sa mga taong Capricorn, kapag iginigalaw ang katawan, ang kaduwagan ay naglalaho. Kapag kilos ng kilos, kahit hindi tiyak ang layunin, sa huli ay matutuklasan mo na nasa paanan mo na ang tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, thirteen, fifteen, twenty-three at thirty-three. Para sa mga taong Aquarius, kahit litong-lito ka sa buhay, mapapasayo pa rin ang mga gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-four at thirty-seven. Para sa mga taong Pisces, sundin mo na ang iyong kutob upang hindi ka mapahamak. Ito ang gabay ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, seventeen, twenty-one, twenty-four, thirty-nine at forty.